Okay.
Lalo yung manok, mas lalo pumugi yung manok ah. Kung nakalagay sa tinda
Ito yung ating sample three by three na dadalhin natin sa fiestag this coming August fifteen, sixteen, seventeen S M X Mall of Asia. So, bagong mating, bagong repaint na three by three, at bagong palahi. Ayan, ganda. Talaga nga namang nakakaakit pag maganda ang presentasyon. Go! Hehe. <clears throat> Gawin mo na kaya lahat? Ganda na, pag pare-pareho na.
Pagpuro.
Mm-mm. Pwede naman bumili ulit bukas. Ganda oh.
Mas mas nagbibigay ng ganda yung kwadrado niya kung nakikita. Yung yung ano, yung kwadrado sa paltak-paltak.
Oo. Bali, ilan magagawa?
Yung sa kahoy na yan, yung tatlo.
Dalawa pa bukas na.
Oo. Yung sa kahoy lang na yan, mga tatlo yan, lahat-lahat na yan.
So, nasa loob pa yan ng dilim. Madilim pa sa ruweda. Kung sa liwanag yan, mas lalo yan.
Maganda pala yung screen na yan.
Oh. Masarap mag-upload dito, oh.
Maganda pala yung screen na yan, boss, kaysa sa plastic na
Oo, tsaka maganda yung pagkakagawa.
maganda pakpakan.
Matatag. Okay, bye-bye. Thank you. Ganda niya, no? Ayan.